Itanong ninyo sa mga kapatid natin nasa Italia, merong iglesia sa Roma, ang Iglesia ni Cristo. At kasalukuyan kami humahanap ng maaari nilang maging sambahan. Ang question lang, ang iniaalok, yung mga matatandang simbahang nangakasara na ng Iglesia Katolika. Eh, tinatanong ko lang sa mga kapatid, paano yung mga multo sa loob niya? Ano gagawin natin doon sa mga mamaw, sa mga momo na naririyan sa loob? Alam niyo, sabi ng mga kapatid, nagtataka raw sila sa Pilipinas kung bakit iniintindi pa Iglesia Katolika. Pero sa mismong sentro ng Iglesia Katolika sa Roma ay hindi pinapansin ang Iglesia Katolika. Kaya nagsasara ang kanilang mga simbahan. Sa iba't ibang panig ng daigdig, lalo na sa Amerika, ay nagre-rebelde ang mga paring Amerikano.
Ah, grabe, mga ka-cute. Grabe ang pagpangdaot sa atoang mga kaigsuonan nga mga INC. Luoy kaayo ang mga inosente nagkat-on sa mga bakak nga mga paagi. Mga ka-cute o mga kaigsuonan namo nato nga dili mga Katoliko, ang natong timan-an nga ang Simbahang Katoliko, ngano gid siguro nga ilaha mang gidumtan. Hinuon nasayod ta nga ang dumtan gyud sa mga ato ang mga kaigsuonan nga mga Protestante mao gyud ang Katoliko. Tungod kay ang Katoliko nagtuo man nga si Kristo Dios or Ginoo. Apan sila, wala nila giisip nga si Kristo Dios. Samtang ang ato ang mga religious images sa atong sulod sa simbahan, ang ato ang mga balaan nga mga imahin, ilang gihimo nga mumo, ilang gituring nga mumo, sama sa mga larawan sa mga taong mga balaan nga nauna kanato, sa mga anghel nga kerubin nga diha nato mabasa sa Exodo 25 bersikulo 20 18 ngadto sa 23. Ilang giisip nga mga mumo, apan ang mga larawan sa mga pagano nga diin angay unta natong kasilagan, wala nila hilabti, sama sa Baal, larawan ni Baal, larawan ni Astarte na mabasa sa Ikaduhang Hari 17:31, larawan ni Istar, Jeremias 44 17 ngadto sa 25. Wala ni nila hilabti. Apan ang mga larawan hinuon sa mga balaan mo ilahang giatake. Muna, mga igsuon, ato ang makita kung kinsa ang tinuod nga nagtudlo sa kamatuoran. Luoy kaayo ang mga inosente nagkat-on sa mga bakak nga mga paagi.